Alam naman natin, nagkaroon ng malakas na lindol sa Davao City, sa Mindanao in general, Davao Region. So ngayon, takang-taka si Jessica Soho, bakit wala daw devastation sa Davao City? Ang lakas din ng lindol doon. Ito yung interview.
Nagbiyahe po kami from Davao City to here. Considering na malakas yung lindol, wala ho masyadong visible na damage. Bakit ho kaya? Despite the two doublet daw ho, dalawang malakas na lindol.
I cannot say. I cannot.
Pero bakit ho?
I cannot say. Well, awa ng Diyos. Awa ng Diyos. Okay, okay tayo dito.
Awa ng Diyos ang dahilan. Awa ng Diyos daw ang dahilan. Kaya hindi masyadong napinsala ang Davao City. Of course, there's no acknowledgement doon sa effort ng Davao City to make their city earthquake resilient, ano? Nakita naman natin matagal, mahaba yung lindol, at talagang malakas talaga. Yung video doon sa Mapua, yung video doon sa iba't ibang mga lugar sa Davao City, we can really see na talagang hindi rin talaga biro yung lindol na yon. So ngayon, be that as it may, kahit si Jessica Soho nagtataka na yung visual na nakita natin na lindol sa Davao City, it did not result to broken infrastructure, okay ang mga bridge, okay ang mga daan, passable, nadadaanan lahat, walang masyadong issue. May mga structure na merong nagkaroon ng damage, pero very minimal yung naging damage sa Davao City. So nung nakita ko yun sa TikTok, naalala ko yung first meet up ko with Mayor Baste. Kasi naalala ko noon, yung ano niya, yung isa sa mga, kasi tatanong ako, inuusisa ako na parang, "Oh, kumusta kayo dito sa Davao, ganyan-ganyan. Si Mayor Baste ba, hindi ba siya nababash? Hindi ba siya naaano?" Kasi syempre, di ba, parang masyado siyang bata sa paningin ng mga Davaoenyo, eme, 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 ganyan, ganyan. And then I remembered na naikwento sa akin nung ano, isa sa mga staff ni Mayor Baste na actually, medyo bad trip kay Mayor Baste yung mga older na mga business people dito. Kasi mahigpit si Mayor sa business permit, sa building permit, mga ganyan-ganyan. So naiinis sila kay Mayor Baste. Ang sinasabi nila, si Mayor Baste masyado pang batang politician. Marami talagang galit kay Mayor na older businessmen. Alam rin ni Mayor na it will cost him politically. Kasi nung eleksyon, ginamit rin yan against kay Mayor Baste as a negative thing na, "Eh, hindi, yung business permit mo, yun, ano, pinapahirapan mo yung mga businessmen, ganyan-ganyan, ang bagal ng issuance sa mga business permit, keneme, keneme, ganyan-ganyan." Kasi di ba pag kukuha ka ng business permit, meron niya i-check yung building mo, i-check yung establishment, i-check yung fire compliance mo and things like that. Sa Davao, they really check. <laughs> They really check. Ngayon, si Inday at saka si PRRD, mahigpit rin naman yan kahit nung time nila. Ano Rin naman sila, strict rin naman sila sa ganyan. Nagre-review rin talaga sila ng mga permits. Kaso nga lang, pagka kunwari, merong mga compliance that it will take time before mo ma-comply. Like for example, yung meron ka pang construction na gagawin in order to comply with the parking requirement, yung mga ganong etchos balungos ba. Ang nangyayari daw noon, nag-undertaking lang yung mga businessmen na parang, "O sige, gagawin namin yan, ganyan, ganyan." And then next year, kapag mag-a-apply uli ng business permit, pag i-evaluate uli sila, tapos hindi sila compliant, mag-undertaking na lang sila ulit, ganon. Tapos babayad ng penalty, mafa-fine, mapaparusahan, ganyan, ganyan. Kaso yun nga, kumbaga, parang ina-allow sila na mag-undertaking. Ang difference ni Mayor Baste, sa kanya, hindi ubra yung undertaking, <laughs> walang undertaking. So na-force talaga yung mga businessmen na gumastos in order to comply. Ikinagalit yon ng mga businessmen sa Davao. And in fact, ano nga no, ang kwento-kwento nga is that because of that, may mga businessmen talaga na hindi sinuportahan si Baste noong eleksyon. And in fact, Mayor Baste was actually dubbed as the weakest Duterte. "Ah, hindi yan katulad ng ate niya, ah, hindi katulad ng tatay niya yan, ganyan, ganyan. Ah, masyado siyang ano, newbie pa kasi, hindi pa niya alam ang ginagawa niya," ganon. That is how he was regarded nung first na term ni Mayor Baste na mag-mayor. And I think it shook his political ano no, his political base dahil doon sa ginawa niya na yon. May effect yon. I'm pretty sure may effect yon talaga sa kanya politically. Kasi I remember then, before the election, while Mayor Baste is undoubtedly going to win the election, kumpara sa survey ng tatay niya, ni Pulong, at saka ni Mayor Baste sa Davao City, si PRRD parang nasa 80 plus <laughs> yung survey niya na ano siya, siya yung pipiliin, siya yung preferred. Si Cong Pulong parang nasa 76 plus. And then Mayor Baste parang nasa 65. Ganon. So ibig sabihin, talagang talagang merong na-upset doon sa mga desisyon niya na ganong bagay. Okay. Now, eto na nga no, yung lindol dito sa Davao City and yung mga ginawa nga niya, yung mga policies niya na bagong sinet. And by the way no, to be fair, yung talagang nag-level up talaga sila ng higpitan sa pag-manage ng mga building permits. In the past, sabihin na natin 10 years, ganon. Meron kasi talagang experience sa Davao City na nililindol sila ng bongga, ganon. So, kumbaga talagang it is something that has to be addressed. Plus the fact that merong peculiar risk ang Davao City dahil yung lupa sa Davao City daw masyadong malambot. So ibig sabihin, talagang kailangan sumunod ka talaga sa construction plan para ma-mitigate mo yung risk na yon. Hindi po pwede na magdi-deviate ka, magpapatayo ka ng bagong establishment, kukuha ka ng permit, pagkatapos yung actual na structure na ipapatayo mo, eh hindi magko-comply dun sa naaprubahan na construction methodology.
Ganun, sobrang higpit talaga nila doon. And so, because of this practice sa Davao City, it made them <laughs> earthquake resilient. And I remember, I asked Mayor Baste about it. "Yor, bad trip daw sa'yo yung mga ano, business people." <laughs> Sabi niya, "Uuwi." <laughs> Sabi niya, "Uuwi. Eh kasi ano, ang tawag dito, hindi ko na tinatanggap yung undertaking. Hindi na ako tumatanggap ng undertaking ngayon." Kasi kumita na sila eh, lalo na yung mga lumang business, ano daw, yung mga lumang businesses. Ang sabi pa ni Mayor noon na, kumita na sila noon sa panahon ng ate ko at saka ng tatay ko. Yung nag-undertaking, undertaking sila noon, kumita na sila. So therefore, dapat mamuhunan naman sila dito sa compliance nila. Gumastos naman sila. They have to really actually invest in their compliance. Ganon. Eh, hindi naman para sa akin yan eh. Hindi naman para sa akin yan eh. Para sa lahat naman yan eh. Lahat naman makikinabang dyan. Sabi ganon ni Mayor. And of course, ako personally, at that time, iniisip ko rin na, tangina, this is really going to cost him politically. So it did. Although it's not enough really to make him lose the election, pero ginamit yon laban sa kanya ng election. Isa sa mga dapat baguhin sa Davao City. Ganun yung pagtingin nila doon sa ganong klaseng approach ni Mayor Baste. But with the resilience that Davao City had shown dito sa earthquake na ito, it was proven correct. So, sabi ko nga, na, actually medyo nagulat rin ako na nag-blow up yung post ko na yun eh. Kasi yung post ko about this kwento, nagulat ako na nag-blow up rin siya ng bonggang-bongga, no? Kasi nag-resonate rin sa lahat ng tao eh. I think, ayan, nag 71,000 reacts na. <laughs> Nagulat nga ako, nagulat ako. Pero wow, tindi ah. Ito yung hindi maintindihan ng ibang mga tao kung bakit ito yung pinipili namin na politika. Kung bakit ganitong leadership yung preferred namin. Had Mayor Baste thought about winning the next election, politics, politics ang priority ko dito, ganyan, ganyan. What could have been the decision of Mayor Baste? 'Di ba? Sino ang politikong nasa tamang pag-iisip <laughs> na ang gusto ay manalo sa susunod na eleksyon, na aawayin or hindi magiging mabango sa mga business people? Eh, business people ang donors ng mga politiko, 'di ba? Mga business people ang nagbibigay ng ano, ang nagbibigay ng donasyon sa mga politiko. So ba't mo aawayin yung mga yan? Bakit mo sila pahihirapan? Bakit mo sila aawayin? Bakit mo sila hindi ipi-please? Actually, hindi lang dahil sa Lindol, Miss Joey. Strict talaga kumuha, lalo na ng business permits in Davao noon pa. For public safety, lalo na against fire, which is common. Yeah, oo, totoo, totoo. But that kind of rigid assessment sa mga permits, yung risk ng lindol, it made Davao risk resilient, earthquake resilient, di ba?
Isa siya dun sa mga consequences nung pagiging stricto doon. But of course, Ma'am Nene is correct, ano, na yung itong ganitong klaseng approach sa implementasyon ng business permits, building permits at kung ano-anong permits na ini-issue ng LGU, it has a purpose. Hindi ka lang sa lindol niyan pinoprotektahan. Iba-iba yung risk na pinoprotektahan. Kaya nga, 'di ba, meron yung fire building and fire permit. Ano yun, yung fire sanitation. Kaya nga may mga ganun eh. Supposedly, you have to follow those because you need to be protected from risk na idulot ng kadumihan, na dulot ng fire, na dulot ng structurally sound na mga establishment, 'di ba? So yun, actually yung Davao Bus, Digong time pa planado, sabi ni Jasmine B. It's protecting life, correct. The long and short of it is yun, it's protecting life, 'di ba? I cannot demonstrate it in any other terms kung ano ang good governance. Papakita lang ng LGU or ng national government kung ano yung good governance. And this, ladies and gentlemen, is good governance. A leader who's going to decide not based on his chances of winning in the succeeding election, but a leader who's going to decide whether it is popular or not, who's going to make strong decisions and putting the welfare of the people in the center of it all. Vindicated si Baste dun sa strict building permit policy niya. Yeah, I think so. And it proves that Mayor Baste has foresight. Hindi yun galawan ng newbie. Hindi yun <laughs> galawan ng ano. Galawan yon ng isang leader who truly cares for his people. 'Di ba? Hindi yun yan, para, ay, hindi, ano lang yan, bata pa kasi, bago pa, ganyan-ganyan, eme-eme, ganyan-ganyan. So, yun ang totoong good <laughs> governance. You're not just gonna go with what is popular. You're not just gonna go because ito yung click, ito yung madaling makakuha ng boto. Ang tunay na leader, yung nagpapakita ng foresight. Lalo na mga Kakampink lawan sa X, kapag chinek mo ang mga profile, puro kantutan at jakulan ang posting. <laughs> Diyos ko. Oo. Yan yung mga anti-Duterte rin yung mahilig mag-brand sa mga Duterte na magnanakaw. Wala naman sila ebidensya. True. 'Di ba? Pagkatapos, pagdating kay Risa Hontiveros na hindi maipaliwanag ang kanyang mga DPWH insertion, di ba na, ang unang paliwanag kasi dyan dapat kay Risa Hontiveros, Bex, tangina, sa lahat na ipaglalaban mong budget, panay DPWH. Di ba? Buti pa si Loren Legarda, tsaka si Bam Aquino, di ba, yung insertion nila for the Tertiary Education Act, for the implementation of Tertiary Education Act. Dinagdagan nila yung pondo. Doon nila nilagay yung insertion nila.
Si Imee, yung insertion niya sa young farmers, young achievers, kineme-kineme, ganun-ganon. 'Di ba? Which is part of her advocacy. Si Bong Go, yung mga insertion niya, health centers. Oh, which is aligned dun sa, 'di ba? That's what he's known for. Si Bong Go. I mean, hindi ko sinasabi na malinis si Bam, si Loren, si Imee or si Bong Go, no? Wala akong sinasabing ganon. Pero yung mga insertions nila is something that is reasonable na parang, ah, okay, so ipaglalaban mo yan, ipagdedebate mo yan sa plenaryo kasi yun talaga yung advocacy mo, <laughs> 'di ba? Pero ito, madam, DPWH project lahat. <laughs> Tapos iba-iba pa, multi-purpose, road, flood control project, <laughs> di ba? Yung mga project pa na merong kickback. Di ba? Yung mga project pa na merong kickback. Ngayon, kayo, ayaw nyo na nagko-conclude sa inyo agad na merong nakawan. Pero pagka mga Duterte, I'm pretty sure, itong sitwasyon ni Risa Hontiveros, kapag nangyari yan, kung kunwari kay Cong Pulong or kay ano, kickback agad yung ano, corrupt, corrupt, corrupt. Di ba ganun yung kuda ninyo sa 51 billion kuno ni Cong Pulong? Di ba ganun naman yung ano ninyo? Ganun yung kuda ninyo dyan? Ganun yung galit nila? Ah, Pulong, magnanakaw, Pulong, magnanakaw, ganyan-ganyan. O, wala namang nakitang ghost project sa Davao City. All accounted for yung mga project ni Cong Pulong. Whether the 49 billion na, ano, 48 billion yata yun, whether it is an insertion or not for 3 years, ano? All accounted for. Ngayon, kay Risa, hindi ka po pwedeng mag-speculate ng ganon. Aawayin ka ng mga Kakampink. Pero sila, pag mag-speculate sila ng nakawan, okay lang. 'Di ba?